Oh. Oh, magpainawa kay Papo.
Papakwaya pong biserong damulag banto.
Kini ka magpainawa ta pa habang nagpapahinga, kwentuhan muna.
Banto, ano,
Ne, Jeff?
bilis si Mabro.
Mahal mo yung asawa mo? Wala no.
Oh, shout out kay ang asawa kong malago.
Uy, yun. <laughs>
Andiyan matabaya mong kalupa na nga pundaga.
Ah, eh, mo sasabihin to, o na anong
Eh, totoo naman.
Wow, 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 wow.
Oo.
Mataba naman.
Oo, na ano. Diyan na pa na ne.
Katanda.
Hmm.
Una, kasyata mi nga be mo pa to.
Hindi mo na, siyarin kita.
Chuyari kita.
Shout out kang kumari kong Michelle.
Si Bapang Fred, ang nag-iisang ikaw sa Makabakle.
Palaban kami amo.
<laughs> Ah, oh, papalaban ngayon, di ba?
Palaban kay ngayon niya mo.
Ikaw yung adwa.
Eh, nga dua talaga.
Oo.
Wala, wala. Manong may nagkalanong ka na, no?
Oo.
Siguro, hanggang naman kay, kay banwang iti, mayari ta naman.
Awa na eh, wow.
Ay, lumari.
Ito po si Bapang Fred. Pinapantay na po yung lupa sa bukid. Bap, mag-hi ka pa. Hi, ampa.
Ay, ang kaya.
Ito po si Bapang George. Kasama po siya. Pinu pinapantay-pantay na po yung lupa. Ito po po. Ito pa po yung kasama naming isa. Nakakuha kami ng import. Kala nyo sa basketball lang meron na. <laughs> Nekoy. <laughs> Oh, ayan o. Ito po si Kong Nonoy. Gumagawa ng lagusan para sa tubig. Ano? Parang naglalaro lang. Pala ne?
Nakasakay pala, tao, nakasakay sa pala.
Wow, nakasakay lang sa pala to. Tingnan mo, gumagawa lang ng daanan ng tubig para mabilis matuyo ang libluban, ne? Ito po, nagsasabog tanim na po. Ito po, yung dati pang ginagawa dito sa amin. Sabog tanim dito. Yeah, si Kuya Da- Dayan. Siyempre, kailangan mabuo.
Ayan po, last na lang po yan. Ayan, minamadali na po eh. Mag-aalas dose na po kasi dyan. Pero last na lang po yan, patapos na kami. Ayan po yung tinatawag na sabog tanim. Ano? Minamadali na yung paghagis, oh.
Kaya pinagtulungan na para kagad matapos.
Magpantay-pantay kaya yan. Ah, si paring Jong, oh.
Mainit na. Alas dose na.
Pakyawan na yung hagis niya sa palay.
twelve o'clock na.